Bang ginagamit na, ayon bang ginaganap na pagmimisa ng mga Katoliko? Paghahati-hati sa pamamagitan ng dugo at katawan ni Kristo sa inyong tinapay at alak. Yun ho ba'y naayon sa Ebanghelyo ni Kristo?
Kung tignan mo sa general outlook, akala mo ayon sa Ebanghelyo. Pero if you are going to deeply examine it, hindi ayon eh. Tama ah? Bakit? Huwag kayong magagalit. Katoliko ang nagtatanong, sasagutin ko siya as a Catholic. Pakinggan nyo sa Bibliang Katoliko. Yung Mateo 27. Pakibasa. Talinuhan mo, kapatid, ha? Talinuhan mo ang pakikinig. Sa paghapon, dumampot siya.
Ngayon, samantalang kumakain sila, ay dumampot si Jesus ng tinapay. Binasbasan niya, hinati, at ibinigay sa mga alagad na ang wika, "Kunin ninyo at kanin, ito ang aking katawan."
Oh. Nati. Tuloy.
At pagkakuha ng kalis, ay nagpasalamat siya at ibinigay ito sa kanila na sinasabi, "Uminom kayong lahat diyan."
Ne. Maliwanag yun, ano? Kumuha siya ng tinapay, binigay niya. Kumain kayo. Ito aking katawan. Kumuha siya ng kalis, yung cup. Binigay sa kanila, uminom kayo lahat dyan. Tanong, uminom ba si Jesus?
Uminom.
Asan? Ulitin natin ang basa.
Teka, teka.
Ngayon, samantalang kumakain sila, ay dumampot si Jesus ng tinapay.
Kumakain sila eh. Naghahapunan sila. Natural, kumakain sila lahat. Pati si Jesus kumakain. Pero nung dumating na yung isang aral, isang tiempo na magtuturo siya ng aral, this is a part of the supper. Ano? Ordinarily, supper, kumakain sila. Pero merong part na, kumbaga, elevated. Isang bahaging natatangi doon sa hapunan. Kumuha siya ng tinapay, kasi kumakain na nga sila eh. Pero kumuha siya ng tinapay. This is a distinguished part of the supper. Pagkakuha yung tinapay, hinati-hati. Kainin nyo. Ito ang aking katawan. Alin ang pinakakain niya?
Yung tinapay.
Oo. Ano daw yung tinapay?
Eh, yung puro ang kanyang katawan.
Yun daw ang kanyang katawan. Alangan naman siya kumain din. Katawan niya na nga eh.
Amen.
Maraming, maraming salamat.
Hindi pa tayo tapos, hindi pa tayo tapos. Tapos, kumuha siya ng
Kalis.
Kalis o ng cup. Sabi niya, inom kayong lahat dyan. Bakit? Ito,
Sapagkat ito ang aking dugo.
Yun ang dugo ko. Eh, ba't naman yung dugo ko? Pati ako iinom. Amen?
Amen.
Sino uminom?
Mga alagad.
Silang lahat. Kumain din ba sila?
Kumain din.
Kumain din. Ikaw alagad ka. Kahit minsan, pinainom ka na.
Hindi, oh.
Oh, pinakain ka lang eh. At ang masama, pati siya nakikain. Malaki yung kanya, yung sa'yo maliit. Oh, kita mo na.
Maraming salamat po.
Susuri ka lang naman, di ka maloloko eh. Eh, ayan ang Biblia eh. Oh. Hindi naman ikaw. Eh, yung iba nagagalit lang sa akin eh. Totoo, kung magagalit pa yun, kung gusto nyo, suntukan na lang eh. Oh, di ba? Eh, hindi naman ako nanloloko eh. Nasa Biblia naman yung sinasabi ko eh. Nung magpakain si Jesus, yung pinakain niya, pinainom niya rin. Ang hirap sa pare, nagpakain siya, malaki yung kanya kaysa doon sa pinakain niya. At siya lang ang uminom, hindi siya nagpainom. O, totoo ba yan? Basa. Pakinggan nyo ha. 12:32 ng Deuteronomio.
Kung anong bagay ang iniuutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa.
Oh.
Huwag mong dadagdagan ni babawasan.
Ano sabi ng Diyos? Kung ano utos ko sa'yo, isasagawa mo. Huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan. Ano ginawa ng pare?
Binawasan.
Nasa iyo na pagpapasya.